La. Grabe yung dumi na pala ng makina ng Jon Snow. Huh? Grabe. Grabe yung biyahe ko sa Bicol na yun. Maulan, mainit. Dinaan pa kami ng malakas na ipo-ipo. Oh? Grabe. So, kailangan natin itong paliguan. So, mga kalakbay, nandito pala ako ngayon sa ano, sa anong pangalan nito? Sa MG Car Wash Detailing sa Dasmariñas, Cavite. So, nagpa-engine wash ako dito kay Johnston, no, kasi sobrang dumi na, sabi na yung body wash na rin. So, papakita ko sa inyo paano nila ginawa. Ayun na, inumpisahan na, oh. So, dito pala sa MG Auto Detailing mga kalakbay, si Kuya, yung mekaniko mismo yung nag-engine wash dito para sure ball na walang aberya sa makina natin. Dahil sobrang dumi na nga. Ayun. So, kabisado naman nila kung anong hindi pwedeng mabasa dyan. So, pinagtatakpan na kanina, hindi natin nakuha na ng video, no. So, dito lang yan, no. So, ito yung mga, ano nila, oh. Yung mga service na pwede nilang gawin dito. So, pakita ko sa inyo yung area. Ito yon. Yan. So, makita niyo yung lechon manok dyan. Yan.
Sir.
Degreaser yan.
Opo.
So, si kuya talaga yung mismo mekaniko dito. Pagka pumunta kayo, siya lang yung hanapin nyo. So, yun. After ng tubig, degreaser na naman ang binanat. Oh. Tapos, sabon tsaka degreaser.
Sabon.
Tapos yan, tinoothbrush na nila para matanggal yung mga nakadikit.
Malinis mo ito. Okay. Daming ano. Daming puti.
Galing Bicol yan eh.
Ito eh, kahit anong uri ng sasakyan, 500 lang.
Ah, basta ano, oo. Grabe talaga, no? Kita mo yung dumi, oh. Oh? Eh, isa to sa pinaka-importante sa makina eh. Yung malinis talaga eh.
Pag napabayaan mo na.
Oo. Kahit siguro mga once a year, pwede na, no?
Isang beses lang.
Wow, after ng degreaser mga kalakbay, ito naman ulit, tubig naman ang ilagay ni Kuya. Tapos ano lang, yung slight lang yung pressure. Yun, oh, makikita mo yung ano, makikita yung alikabok eh. Pogi na agad, oh. Hindi pa tapos yan, ha. Para matuyo yung mga ano ng electrical, no? Kaya hinahanginan after nung ano, after mabanlawan. Grabe, pogi na ng makina ni Jon Snow, oh. Kailangan kasi sa sasakyan mga kalakbay, hindi porke tumatakbo yan, eh, hayaan na natin akyat baba lang tayo. Kailangan din natin ng maintenance ng mga ganito. Ang page pala nila, MG Auto Spa, no? Tapos, bakit ano, auto wash dito yan sa amo?
Yan po yung unang tarpaulin kasi namin.
Ah, okay, okay, okay.
Pero yung registered namin na ano, na name ay MG Auto Spa.
Ah, yun pala, MG Auto Spa pala yung page nila mga kalakbay, ah. Nasa Google din naman to. Kung ma-chat nyo naman si Kuya, ano, magbibigay naman niya ng pinaka-guide dito. Ayun, kuminang na, oh.
Yan sir, pwede nyo paandarin. Para makita nyo.
Pogi, oh. Paandarin natin para makita. Yun. Para makita natin yung ano, kung wala ba talagang ano, aberya. So, di naman tayo kakabahan dito mga kalakbay dahil si Kuya nga, yung pinaka kausap natin dito sa page nila is ano, mekaniko. Siya mismo yung gumagawa din dito. Yun, okay naman. So, start down natin. Okay ah. Okay, walang ano. Walang,
Umpisa pa lang yan, pag paandar mo, makikita na kagad yan.
oo nga eh. Walang lumabas. Galing, galing. Galing ng MG Auto Spa mga kalakbay. Ito na yung after na na-washing ng MG Auto Spa mga kalakbay ah. Nakita ko sa inyo. Yan oh. Bukod sa nalinis na, eh pinakinang pa. Kaya parang ayaw ko na tuloy takbo to. Dito, hirap na hirap akong linisin to. Yung part na to nung nakaraan, oh. Basa-basahan, di pala kaya. <laughs> Yun, okay na. Importante na naman kasi dito yun, yung malinis yung sa kanto ng electrical, no? Kasi dito sa mga ano, wala nga problema yan eh.
Binubugahan natin yan.
Oo.
Yung,
Kaya yun yung binugahan ko itong mga sockets.
Oo. Kasi pagka naano ng alikabok, doon mag-umpisa ng malfunction dyan eh.
Lahat ng mga Kapag basa na yan kagad napapaandarin mo, kita yan kagad doon. Pagpaandar mo pa lang.
Oo. Ah, doon sa ano, sa dashboard. Oo. So wala namang problema. So yun.
Kagad yan.
Goods. Oo.
O, karwasin nyo na.
Karwas na. Oo. Ito na mga kalakbay, no. Carwash vacuum dito, mura-mura lang din. So ito na nga. Binabakbakan na nila mga kalakbay. Tingnan mo yung itsura ni Jon Snow. After ng Bicol, no. Yun, no. Kintab na, oh. Yun mga kalakbay, oh. Pogi na ni Jon Snow. Grabe. Ito yung tamang pagkalinis. Oh, pinapahiram pa ng tire lotion yan. Pakita ko sa inyo. So, ganito sila maglinis dito. Malayong malayo dun sa pinagkarwasan ko sa Gentry. <laughs> Ito, di pa ito tapos na lotionan mga kalakbay. So, ito na. Oh. Yan. Angas na siya ulit. Yun. Pogi na ulit.